Makikita nyo, Andalusian yung kulay niya mga singko, pero may bar siya mga singko, yan oh. Meron siyang bar na guhit. Bali ito, eh, dala to ng bata. Ayan oh. Naka CTPR siya na 2024 South. Eh, ngayon pa lang ito mag-i-start, wala pa tayong lap 1 nito eh. Ngayon pa lang ito ikakarera eh, nahuli na. Ayan mga singko, medyo malulam. Bali, silipin lang natin yung meron kasi akong kinuha dun sa Tropa Pips natin na kasi sa mga laruan natin mga singko, puro halos kak, karamihan kak sa mga laruan natin. Kaya nakakuha ako ngayon ng isang hen. Eh, pasilip ko lang sa inyo mga singko, no? Isang hen na gagawin natin pang breed. Kasi puro lalaki yung mga off-color natin. Mga laruan natin mga off-color, eh naipon, puro lalaki. Pero mga babae kaso, ayun, mga sinalang na natin. Puro hen, ay puro kak, mga singko ang mga dinadala sa akin minsan ng pinsan ko. Eh ngayon, nahiritan natin dun sa Tropa Pips natin, mga singko, ito na babae. Bali babae ito. Ito yung kanyang ibon. Napakaganda mga singko. Titignan mo siya, eh, ito yung tinatawag nilang Andalusian. Meron akong ganitong kak, sakto-sakto pwede natin ipares. Kaso yung sa akin, eh, walang bar. Pero siya merong bar mga singko, eh, no? Ganda niya. Bali, Andalusian yung kanyang kulay, eh, no? Makikita nyo. Andalusian yung kulay niya mga singko, pero meron para siyang indigo bar. Napakaganda. Bali, ito, babae na breeder. Breeder ito na babae mga singko. Pwede na natin itong isalang. Hen na hen siya kasi umitlog siya nung pagkarating sa atin. Kaso nabasag ng konti. Eh, kinuha ng polis mga singko, kaya binigay natin. Ito siya. Bali, hen na proven na breeder. Andalusian yung kanyang kulay pero may pagka indigo bar. Ayun, oh, kasi may bar siya mga singko, yun, oh. Meron siyang bar na guhit. Pero meron ako mga ganito sa laruan natin na mga kak. Eh, walang mga bar. Purong ganito lang ang kulay. Purong gray na parang may mga kalikaliskis na ganyan, no? Napakaganda ng ibon, no? Hen. Kaya kinuha natin tong hen na to mga singko, eh, dahil meron akong isang kak na ganito na pwede nating i-pair silang dalawa. Kaso yung inaano ko, baka magkaroon sila ng bar dahil may bar ito eh. Pero okay lang, bagay naman niya mga singko, makikita nyo. Meron siyang parang red na bar pero kakaiba. Kasi yung mga ganito kay talagang halos puro. Purong Andalusian lang, wala silang mga bar. Pero siya eh meron. Dahil nandito na eh, gagawin natin. Eto mga singko, eh, nabarat lang natin sa Tropa Pips natin. Napakaganda niya oh. May bar siya. Okay na okay. Bagay na bagay naman niya mga singko. Bali eto eh, isang babae. Dahil nga punong-puno ako ng kak dun sa laruan. Wala akong mga babae ko konti. Kaya saktong-sakto tong nakuha natin. Napakaganda oh. Bali parang meron siyang mga kalikaliskis. Tapos meron siyang indigo ang tawag nila dito sa bar na niya eh. Hindi siya red bar, indigo bar na Andalusian. Sana mag-pair siya agad dahil proven ito na babae. Ayun oh, ganda niya mga singko. Meron na naman tayong isang Tawag dito, breeder na hen na madadagdag na naman sa patukain natin. Ayan. Pero maganda naman siya mga singko. Pero yan, bago yan mga singko, merong binagsak sa akin na isang ibon na ito siya mga singko. Isa siyang medyo bata pa. Hindi naman yang na yang mga singko. Medyo bata pa. Ayan, kunin natin. Ito siya mga singko. Bali ito, eh, dala to ng bata. May binagsak siya sa akin na tatlo. Yung dalawa, eh, naka-commercial. Yung isa walang singsing, yung isa naka-commercial mga singko. Bali, ito lang yung nakitaan natin. Ang ganda ng itsura niya, oh. Young bird, blue check na malinis na may white flight mga singko. Yung dalawang dala niya, eh, nilagay na natin sa pwesto at dinisplay na natin doon mga singko dahil wala naman singsing, tsaka commercial lang. Pero dito sa isang to mga singko, eh, medyo nagduda ako. Kaya nilagay natin sa loob. Dahil ang kanyang singsing mga singko, ayan oh. Naka CTPR siya na 2024 South. Eh, ngayon pa lang ito mag-i-start, wala pa tayong lap 1 nito eh. Ano pa lang to, mga training-training. Etong ibon na to, kaya gagawin natin mga singko. Eh, ito sigurado, palugi na naman, gagawin natin. Eh, lalagay natin siya doon sa taas. Pero hindi natin siya ikukulong mga singko. Pakakawalan natin to. Dahil nga sigurado, dakit niya. Baka nadakit ito. Kaya sigurado, eh, naghihintay yung may-ari nito. Ito siya, oh, naka CTPR siya na Blue South ito. Ngayon pa lang ito ikakarera eh. Nahuli na. <laughs> Ano ba yan? Kaya ngayon mga singko, ang gagawin natin dito sa ibon na nabili natin doon sa mga bata, eh, pakakawalan natin. Eh, syempre, as usual, lugi na naman tayo ng 50 pesos lang. 50 lang natin ito nakuha. Yun, oh. Banded siya ng CTPR, South Derby Race ito. South Derby Race. Hindi pa ito nagsisimula. Kaya nga pala, nahihirapan ako dahil nga sira nga pala yung ating tawag dito, elevator. Kaya ito, manual tayo ulit. <laughs> Manual tayo ulit na aakyat. Medyo mahirap dahil may hawak tayong kalapati. Iyaw! So yung mga singko, medyo pahirapan umakyat dito dahil nga sira yung ating elevator. Manual na lang. Napakahirap dahil meron tayong hawak na dakit ng mga bata. Bali, ito mga singko, oh. Pakakawalan natin to. Ito yung leg band niya mga singko. CTPR 2024. Bali, ang kanyang, ito yung leg band niya mga singko. Leg band number 421349. 421349 yung kanyang leg band. CTPR South Derby Race. Medyo pakakawalan na natin dahil nga hindi na natin pagbubukasan to mga singko dahil maaga pa naman. Sa alas 3 pa lang ng tanghali mga singko. Kaya tingin ko itong ibon eh makakauwi pa siya dun sa kanyang amo. Kung nahuli man ng mga bata, kaya pakakawalan na natin. Sa tingin ko malakas lumipad dito. Baka nahuli lang mga singko dahil kasagsagan ng training ngayon. Hindi pa lap 1 ito. Wala pang lap 1 eh. Nakaibenta na sa atin. Pag ganito mga singko eh, okay lang na malugi. 50 pesos lang naman. Importante makauwi sa may-ari. Pakakawalan natin. Dala to ng bata. Tatlo yung dala niya, yung dalawa.
Walang singsing tsaka may commercial. Ito lang yung ano, medyo nagduda ako dahil nga bata lang. Baka nahuli. Kaya gagawin natin, buti na lang dito sa ating binagsak. Gagawin natin, pakakawalan natin. Sigurado naghihintay may-ari nito, baka mamaya kapitbahay lang nila. <laughs> So ayun, pakawalan na natin yung ibon, yun, oh. Habang medyo maliwaliwanag pa. Pakawalan natin!
Flying way up high, flying to the sky.
Shoo! At mga singko, mukhang ayaw lumipad. Bugawin natin. Mukhang ayaw lumipad eh. Ayun siya mga singko. Dumapo. Bugawin natin. Ayun siya mga singko, dumapo siya sa may bintana. Gagawin natin eh, ayun oh, bubugawin natin itong kahoy. Hindi tayo magpapalipad para makauwi sa may-ari. Kasi yung bata kasi medyo malapit lang dito sa may sa amin. Baka mamaya sa kapitbahay lang niya, nadapo sa kanila, nahuli, binenta dito, mga singko. Kaya tingin ko makakauwi dito. Kasi hindi naman siya young bird na young bird. Medyo ano pa siya mga singko. Medyo matured na. Tingin ko lumilipad na to. Nasa training ito eh. Training pa lang to, wala pa yung lap 1. Bugawin na natin habang maaga-aga pa. Shoo! <laughs> Ayaw. <laughs> Hindi nakita. Isa pa, isa pa, isa pa. Walang kwenta itong mga pambugaw natin eh. Tuyot na. Shoo! Ayaw talaga mga singko. Pag binato naman natin, baka mabasag yung salamin. <laughs> Ayun siya oh. Bugawin natin. Hanap tayo dito ng pambugaw. Yan, ito. Ito, may wire. Dati, nagbebenta lang ako ng tanso, mga singko, makabili lang ng kalapati. <laughs> Bugawin natin. Shoo! Yun, lumipad. Yun, medyo lumipad siya sa taas, mga singko. Ngayon, bubugawin pa natin ng isa. Ito naman, medyo malaki-laki. Lipad ka na, boy. Ah, bugawin natin. Medyo nakikita na niya yung kanyang view. Bugawin natin. 1, 2, 3. Huh! Yun! Ayun, mga singko, lumipad. Nasabit pa yung ano, kahoy. Ayun, ayun siya. So, ayun, sana. Ayun, ah. Medyo malakas pala lumipad. Kumuha lang ng tiyempo dahil bata. Ayun siya, oh. Sana makauwi sa may-ari dahil, ayun na, naglayo na, mga singko. Dahil nga kawawa naman, kasagsagan ng training. Nawala yung ibon, tapos pala lumipad, mga singko. Kanino kaya ito? Ayun, nagbanda doon, sa diretso. Dahil yan, nabenta na, nabili natin. Ayun siya mga singko, yun, napakalayo na. Ay, bumabalik, bumabalik, bumabalik. Medyo kinakapa pa niya yung daan, eh, bumabalik siya mga singko. <laughs> Pero mataas siya lumipad. Ayun siya. Natatakpan kasi tayo ng building. Ay, hindi natin alam kung saan siya dadaan. Hindi siya lumusot dito eh. Ayun siya, mga singko, ayun.
Ay, ito siya mga singko. Aru, mukhang dadapo, dadapo, dadapo. <laughs> Mukhang hindi marunong umuwi. Ayun siya, <laughs> mukhang hindi marunong umuwi. Mag-isa na lang siya mga singko, wala siya kasama lumilipad. Sana makauwi sa may-ari ito. Mamaya pag hindi pa umaalis dito, pag nahuli natin ulit, pag hindi siya umalis dito, eh magpapakawala tayo. Pero tingin ko uuwi na. Yun oh, layo na niya mga singko. Yun oh, nagbanda doon. Ayan mga singko, eh sa tingin ko nakauwi na yung ibon dahil nga medyo lumayo na siya dito sa area natin. Medyo nagbanda na doon. Sana makauwi yung ibon. Malakas lumipad yung ibon kahit medyo bata. Pero hindi na siya young na young dahil nga hindi na siya, tawag dito, hindi na siya masyadong, medyo tumutubo na yung mga balahibo niya mga singko. Medyo lugon na siya. Kasi tingin ko nasa 5 months na pataas yung ibon. So ayun, sana makauwi na sa may-ari. Pinakita natin ring, ring number. Nahuli yun ng mga bata. Baka mamaya kapitbahay nyo lang, eh abangan nyo. <laughs> Baka mamaya mahuli na naman yung mga iba nyo. So ayun, bali gagawin natin. Wala na siya eh. Hindi na siya, ayun, nasabit pa yung ating <laughs> pinambugaw. Bali gagawin natin eh, pakainin na natin itong mga kalapati natin. Hindi muna natin siya papakawalan. Baka mamaya eh magbanda ulit dito yung kalapati na pinakawalan natin. Eh mapasama pa ng mga kalapati natin. Pakainin na lang natin, tapos baba na tayo dahil magtitinda pa ako. Tinatawag na tayo ni Gobrea. Marami nang bumibili, mga siko. Oras na. So ayun, sana makauwi yung kalapati pinakawalan natin sa may-ari, mga siko. Ang problema, lugi na naman tayo. 50 pesos natin na bili. Patrick.